Hi guys! So today nandito tayo sa Isla San Bruno. Wala tayo sa Isla Newark ngayon. At meron na naman tayong bagong sisig challenger dito sa Isla San Bruno. Tingnan nyo, medyo puno tayo ngayon. Tapos meron kaninang birthday party. Ayun. So kung gusto niyo mag-birthday dito, pwede kayo. Tapos guys, um, nandito tayo ang ating challenger, si Kuya Omar.
Hello. Hi.
Ayan. So, ang sisig challenge natin ay, it's one option is kain kayo ng tatlong plates of the regular sisig within ten minutes. Tapos, or yung spicy, super spicy sisig natin under ten minutes. Tapos, makukuha nyo ang fifty dollar gift certificate from Isla Newark. At yung napili mo, Kuya, is what?
Uh, the spicy. Yung spicy.
Spicy?
Yeah.
Maubos mo ba yan? Kaya mo ba yan?
I'll try.
Ay, sorry. Yan. Tapos kasama natin kanyang wife. Ayun. Ah. <laughs> Okay. So, ayan, Kuya. Ano ba yung mga strategy mo? Hahalo mo?
Try kong kainin muna. First yung sisig and then try kong maglagay ng rice.
Madalas ba kayo dito, Kuya? Like, gaano kadalas?
Yes, madalas kami rito. Mostly uh, every week nandito kami. Yeah, every weekend.
Ano yung ano, favorite nyo dish dahil madalas kayo dito?
Actually, sisig. Yeah, sisig and uh, yung sinigang. Always the typical ano, masarap.
So, ayun, Kuya. Magsa-start ang timer sa first bite.
Okay.
So, nasa iyo kung kailan ka magsa-start. Lalagay mo sa plato, hindi mo lalagay, ikaw bahala. Kanya-kanyang strategy. Papalamigin niya muna kasi nagsisizzle-sizzle pa yan sa ating sizzling plate.
First bite, ah.
O, first bite.
Ready?
Ayun, ayan, nag-start na. Nag-start na din siyang maghalo, oh, ng kanyang sisig. Ayan, may mga kanin na siya. Unlimited ang ating rice dito sa Isla Chan. Then, dalawa pa yung kanilang rice. Oh, magtatlong kaldero, okay lang dahil only rice tayo dito. Dine-in, yarn. Habang inuubos niya ang sisig challenge natin, guys, meron tayong bagong anniversary with Isla. And visit kayo six times any branch, tapos maka six times kayo. Sa six times dun yung ma-avail yung one hundred dollar gift certificate nyo. Yan. Ayan o. Guys, parang ano, may ch- challenge silang dalawa, oh.
Bago pa mananalo, ah.
Paubos na yun sa kanya dun eh. Ito yung kanilang food. Kare-kare veggies, tas sisig pork with egg, tapos crispy binagoongan. Ayan guys, dahil madami silang na-order at lumampas sila ng ninety dollars subtotal, nakakuha sila ng free appetizer. Tas yung napili nila is calamari. Ayan guys, so kalahati na siya. Maanghang pa ba or nawala na yung anghang?
Nalasa ng konti dahil sa rice.
Oh, nag-lay low na ang, ang anghang. So that talaga may kanin guys para naaano niyo yung anghang, no?
And four minutes and thirty-six seconds ang na, ano. Tapos, ayan na, ilang subo lang yung sisig. Hindi importante kung yung rice hindi naubos. Basta yung sisig maubos niya. Ayan na! Oo! Ayan na! Ayan na! Oh! Ayun! Winner! Kuya, ayun na, time. Na-stop na. Oh, boom! Boom! Nanalo na siya. How are you, kuya?
I'm good. Sarap.
Maanghang, super. Rate mo siya.
Oh, nine.
Ano yung ano, kuya, naisip mo nun habang kinakain mo to? Super hard.
Isip ko yung fifty bucks. <laughs>
Kuya, yung bati sa family, sa wife.
Kaya binabati ko anak ko, si Adrian, si Joy, girlfriend niya, saka si Aya, ah, si Bea sa New York, saka yung asawa niya, si Alex. That's it.
Oh, marirekomenda mo ba, kuya, sa ano, mga tao?
Yes, of course. I always do. Pag every time na may makikita akong Filipino or even foreigner, uh, I do say na mas sarap kumain dito sa ito lagi to go place pag nandito.
Okay guys, so punta lang kayo dito sa kahit anong branch sa Sisig Challenge or magse-celebrate kayo ng anong party nyo. Ang Sisig Challenge natin ay free. Anyone can join as long as you're eighteen and above. Okay guys, AbeManyamankeni. Bye-bye!